Nalaygon o balaan ito ang adiyos ni Taknasa. Ang dragon, isang paginungo sa kamatayon sa kumigsoon, Lord God. Ako nagampo kanimo nga ikaw, Diyos, magasug magasugat kaniya. Kung ikaw din magagunit, diya sa imo mga kamot, Lord God. Ikaw, Diyos, magahatag kaniya din o. Isang paginungo sa iyang kinabuhi, Lord God. Ako nagampo kanimo nga ikaw, Diyos. sa din o magpanuktok sa putahan sa iyong kinabuhay o Diyos may nasa ka na kabuntagon bisan pa ginoon sa iyong mga anak ron dadakunod ang po sa tanong mga ikaw o Diyos magawapan ka sa iyong mga paghunahuna o Diyos patagi sila ginoon sa iyong mga hunahuna -huna, nga makahimok sila ginoon sa mga pagdahid sa iyong mga pulong o Diyos praise God, hallelujah Desan pa ginoon sa iyong mga ah, kaibsunan hallelujah sa iyong mga anak mga kapuhan mga Ginoo nga ikaw Dios mo kauban kanilang tanan. Ikaw Ginoo mo kapatiliwala. Tubuti Lord God ang imong balaan ni espiritu nga mag magkauban ug mao'y magamando sa tanan nga mga problema sa imong mga kaanak-anak o oh, Dios. Dalaygon ikaw Dios mo ning sa kabon sa Ang tanan akong salig tungod og galang sa si imong ngalan. Amen amen.